Konnichiwa minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at magnihongo tayo. Sa leksyong ito ating i-conjugate ang isang u-ending verb, ang KAU o bibili, sa 100 paraan, gamit mga conjugations na napakakumon sa pang-araw-araw na salitang Hapon at atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Kung marunong kang kumonjugate ng KAU, pwede kang makapag-conjugate ng kahit anong u-ending verb. Ito ang pangatlo sa apat na parte at sa bidyong ito ating tatalakayin ang conjugations numero 51 hanggang 75. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon 35 hanggang 110, natutunan natin ang higit sa 100 iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total na mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang isang u-ending verb, ang KAU o bibili. Bukod sa dictionary form na KAU, gagamitin din natin ang te form, katte, conjunctive form, kai, ang plain negative non-past form, kawanai, at ang plain past form na katta. Sa puntong ito, dapat alam mo na paano pormahin ang mga ito. Pwede mo ring reviewhin paano sa leksyon 29. Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang mga conjugation na ito. Ang pagbibigay at pagtatanggap ng actions. Hindi na gagawa. TOKORO, mga punto ng panahon. Pagpapahiwatig ng layunin, mga desisyon, pagtantya at probabilidad, at mga pseudonouns na HAZU o dapat lang, WAKE, pagpapahayag ng rason, at ang NONI at KEREDOMO na nagpapahiwatig ng kahit na o maski. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay ERICS, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. 51 bang, pagbibigay ng action sa ibang tao. Formula, te ageru para sa plain speech at te sashiageru para sa humble speech. Leksyon 69 at 70. Pagbibigay ng action ng pagbili. Katte ageru para sa plain style at katte sashiageru para sa humble speech. Ating ehemplo, alam mo, bibilhan kita ng bagong cellphone. Atarashii keitai o katte ageru yo. Atarashii keitai o katte ageru yo.
52 bang, pagbibigay mo sa akin ng action. Formula, te kureru sa plain speech at te kudasaru sa honorific speech. Leksyon 69 at 70 pa rin. Ibibigay mo sa akin ang action ng pagbili. Katte kureru sa plain, katte kudasaru sa honorific. Bumili si tatay ng usong sapatos para sa akin. お父さんがおしゃれな靴を買ってくれた。お父さんがおしゃれな靴を買ってくれた。53 bang, tatanggap ng action. Formula, te morau sa plain style at te itadaku sa humble speech. Leksyon 69 at 70 pa rin. Tatanggap ng action ng pagbili. Katte morau sa plain, katte itadaku sa humble speech. Magpabili ako sa aking kaibigan sa Tokyo ng Japanese shrimp crackers. 東京の友達にエビせんを買ってもらう。東京の友達にエビせんを買ってもらう。54 bang, hindi na gagawa. Ang formula ay ang nai magiging nakunaru, nakunaru. Leksyon 72. Hindi na bibili. Kawanakunaru, kawanakunaru. Sa winter, ang mga tao ay hindi na bumibili ng ice cream. 冬には誰もアイスクリームを買わなくなる。冬には誰もアイスクリームを買わなくなる。55 bang, gagawa na ngayon mismo. Formula, ru tokoro, ru tokoro. Leksyon 66. Bibili na ngayon mismo. Kau tokoro, kau tokoro. Bibili na ako ng kotse. Sabay tayong punta sa dealer. 僕は車を買うところです。一緒にディーラーに行こう。僕は車を買うところです。一緒にディーラーに行こう。56 bang, nasa kalagitnaan ng paggawa. Formula, te iru tokoro, te iru tokoro. Leksyon 66. Nasa kalagitnaan ng proseso ng pagbili. Katte iru tokoro, katte iru tokoro.
Ako'y nasa kalagitnaan ng proseso ng pagbili ng kotse. Tatawagan na lang kita ulit pagkatapos. 僕は今、車を買っているところです。終わったらまた電話します。僕は今、車を買っているところです。終わったらまた電話します。57番、katatapos lang gumawa. Formula, ta tokoro. Ta tokoro. Leksyon 66 pa rin. Kabibili lang. Katta tokoro. Katta tokoro. Kabibili ko lang sa kotse. Halina, pasyal tayo. Kuruma o katta tokoro desu. Doraibu ni ikimashou. Kuruma o katta tokoro desu. Doraibu ni ikimashou. 58番、muntik nang gawin. Formula, ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 pa rin. Muntik nang bibili. Kau tokoro datta. Kau tokoro datta. Muntik na akong bumili ng bulok na mansanas. Kusatta ringo o kau tokoro deshita. Kusatta ringo o kau tokoro deshita. 59番, pagpapahiwatig ng layunin. Formula ay conjunctive form ng verb plus ni. Conjunctive ni. Leksyon 67. Ito ang ginagamit kung ang main verb sa sentence ay pupunta, darating, babalik o uuwi. Para bibili. Kai ni. Kai ni. Halina, punta tayo sa supermarket para bumili ng pagkain. Tabemono o kai ni suupa ni ikimashou. Tabemono o kai ni suupa ni ikimashou. 60番, layunin pa rin. Formula, ru tame ni. Ru tame ni. Leksyon 67. Ang ru tame ni ay pwedeng gamitin kahit kailan. Para bibili. Kau tame ni. Kau tame ni. At parehong sentence, halina, punta tayo sa supermarket para bumili ng pagkain. Tabemono o kau tame ni suupa ni ikimashou. Tabemono o kau tame ni suupa ni ikimashou. 61番, magdesisyon na gagawa. Formula, ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Magdesisyon na bibili. Kau koto ni suru. Kau koto ni suru. Nagdesisyon akong bumili ng kotse dahil gusto kong mag-driving-driving sa probinsya. Inaka o doraibu shitakatta no de kuruma o kau koto ni shimashita. Inaka o doraibu shitakatta no de kuruma o kau koto ni shimashita.
62 bang, magdesisyon na hindi gagawa. Formula, nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73 pa rin. Magdesisyon na hindi bibili. Kawanai koto ni suru. Kawanai koto ni suru. Dahil wala akong parking, nagdesisyon akong hindi muna bumili ng kotse. 駐車場がないので、車を買わないことにした。駐車場がないので、車を買わないことにした。63番、magdesisyon na gagawa bilang kaugalian. Formula, ru koto ni shite iru. Ru koto ni shite iru. Leksyon 73 pa rin. Magdesisyon na bibili bilang kaugalian. Kau koto ni shite iru. Kau koto ni shite iru. Sa Mother's Day, nagdesisyon ako bilang kaugalian na bumili ng bulaklak para kay nanay. 母の日にはお母さんのために花を買うことにしています。母の日にはお母さんのために花を買うことにしています。64番、magdesisyon bilang kaugalian na hindi gagawa. Formula, nai koto ni shite iru. Nai koto ni shite iru. Leksyon 73 pa rin. Magdesisyon bilang kaugalian na hindi bibili. Kawanai koto ni shite iru. Kawanai koto ni shite iru. Dahil masama sa kalusugan, nagdesisyon akong hindi bibili ng alak bilang kaugalian. 健康に良くないから、僕はお酒を買わないことにしている。健康に良くないから、僕はお酒を買わないことにしている。65番、mapagdesisyonan na gagawa. Bale, may ibang tao na hindi sinasabi sa sentence na siyang magdesisyon para sa'yo. Formula, ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73. Mapagdesisyonan na bibili. Kau koto ni naru. Kau koto ni naru. Dahil walang oras, napagdesisyonan na bibili tayo ng lunchbox sa train station. 時間もないから、駅で弁当を買うことになりました。時間もないから、駅で弁当を買うことになりました。66番、mapagdesisyonan na hindi gagawa. Formula, nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na hindi bibili. Kawanai koto ni naru. Kawanai koto ni naru. Para makatipid ng pera, napagdesisyonan na hindi tayo bibili ng kotse sa taong ito.
節約するために今年は車を買わないことになった。節約するために今年は車を買わないことになった。67番、mapagdesisyonan na gagawa bilang kaugalian. Formula, ru koto ni natte iru. Ru koto ni natte iru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na bibili bilang kaugalian. Kau koto ni natte iru. Kau koto ni natte iru. Napagdesisyonan na ang Japan ay bibili ng saging mula Pilipinas bilang kostumbre. Nihon wa Philippine kara banana o kau koto ni natte iru. Nihon wa Philippine kara banana o kau koto ni natte iru. 68番、mapagdesisyonan na hindi gagawa bilang kaugalian. Formula, nai koto ni natte iru. Nai koto ni natte iru. Leksyon 73 pa rin. Mapagdesisyonan na hindi na bibili bilang kaugalian. Kawanai koto ni natte iru. Kawanai koto ni natte iru. Napagdesisyonan na hindi tayo bibili ng pinakabagong modelo ng cellphones dahil matataas pa ang mga presyo nito. Mada takai no de, saishin model no keitai wa kawanai koto ni natte iru. Mada takai no de, saishin model no keitai wa kawanai koto ni natte iru. 69番、baka mangyari. Bale, maliit ang tsansa na mangyayari. Formula ay full conjugation ng verb plus kamo shirenai. Kamo shirenai. Leksyon 74. Baka bibili. Kau kamo shirenai. Kau kamo shirenai. Ang aking kababatang kapatid na lalaki ay baka bibili ng bahay sa susunod na taon. Rainen otouto wa uchi o kau kamo shiremasen. Rainen otouto wa uchi o kau kamo shiremasen. 70番, malamang, bale 50-50 tsansa na mangyayari. Ang formula ay full conjugation ng verb plus daro. Daro. Leksyon 74. Malamang bibili. Kau daro. Kau daro. Dahil akala kong bibili ka ng sabong panlaba, hindi ako bumili nito. 君が洗濯洗剤を買うだろうと思ったので、僕は買わなかった。君が洗濯洗剤を買うだろうと思ったので、僕は買わなかった。71番、siguradong gagawa. Bale sobra 80% ang tsansa na mangyayari. Ang formula ay full conjugation ng verb plus ni chigainai. Ni chigainai. Leksyon 74 pa rin. Siguradong bibili. Kau ni chigainai. Kau ni chigainai. Si tita ay siguradong bibili ng cake sa kanyang kaarawan. おばさんは誕生日にケーキを買うに違いない。おばさんは誕生日にケーキを買うに違いない。72番、dapat lang na gagawa. Formula ay full conjugation ng verb plus HAZU. HAZU. Leksyon 76. Dapat lang na bibili. Kau HAZU. Kau HAZU. Dahil sira ang vacuum cleaner, dapat lang na bibili si tatay ng bago. 掃除機が壊れているから、お父さんは新しいのを買うはずだ。掃除機が壊れているから、お父さんは新しいのを買うはずだ。73番、rason kung bakit gagawa. Formula ay full conjugation ng verb plus WAKE. WAKE. Leksyon 77. Rason kung bakit bibili. Kawake. Kawake. Gumagana pa ang microwave kaya walang rason na bibili ng bago. 電子レンジがまだ大丈夫なので、新しいのを買うわけはない。電子レンジがまだ大丈夫なので、新しいのを買うわけはない。74番、kahit na. Unang version. Ang formula ay full conjugation ng verb plus noni. Noni. Leksyon 78. Kahit na bibili. Kau noni. Kau noni. Nakaranas ka na ba na kahit binili mo, di mo ginamit kahit isang beses? 買ったのに一度も使わなかった経験がありますか？買ったのに一度も使わなかった経験がありますか？ 75番 at ang katapusang conjugation sa bidyong ito. Kahit na, version number 2. Ang formula ay full conjugation ng verb plus keredomo o mga variations kagaya ng kedo o keredo. Leksyon 78 pa rin. Kahit bibili. Kau keredomo.
Kau KEREDOMO. Kahit binili ko ang sapatos na ito dahil hindi ko masyadong sinusuot, gusto kong ibenta. この靴は買ったけど、あまり履かないので売りたいです。この靴は買ったけど、あまり履かないので売りたいです。Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa bidyong ito, numero 51 hanggang 75. Pagbibigay at pagtatanggap ng action. Hindi na gagawa. TOKORO, mga punto sa panahon. Pagpapahiwatig ng layunin, pagdidesisyon, pagtansya at probabilidad, at mga pseudonouns na HAZU o dapat lang, at WAKE, pagpapahayag ng rason, at pagsasabi ng kahit na gamit ang NONI at KEREDOMO. Sa susunod na video, ang pang-apat at panghuli ng series na ito, ating tutukan ang katapusan 25 conjugations, numero 76 hanggang 100. Ang passive tense, ang causative tense, ang causative passive tense, pagpapahiwatig ng hangturan, pagsasabi ng paggawa kagaya nito, intensyon, personal na obserbasyon at chismis, sa paraan na nantoka-nantoka, nagawa na, gagawin in advance, palapit at paalis, habang hindi gumagawa, simulang gawin, biglang gawin, gawin at huminto, tapusin gawin, gawin muli, todo-todong gawin, at hindi todong gawin. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyo ng summary conjugation sheet kung saan nakalista ang lahat ng 100 conjugation ng video series na ito, kasama kanilang mga formulas, o kahit anong exercise sheet ng mga nakaraang leksyon upang patibayin ang iyong napag-aralan, mag-donate lang po kayo ng $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang inyong order. Kung exercise sheet, ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers at bibigyan ko po kayo ng personal feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu.
Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.